<clears throat> Ito, tingnan natin kung kakainin ito o pag naglalaban sila. Tanda na tong isang naka, ano eh. Tagal na yan nandiyan dyan eh. Titingnan ko papalag. Ah, tumakbo. Luy, nabul. Po, yun. Naabutan. Naabutan yung matanda. May edad na yun eh.
Ako, dapat talaga umimik sa may ano, kanal.
Pero hindi siya matanda. Halos magkasing edad lang yan sila niyan eh. Sabay ko lang yan sila nabili. Pero ano, mahina na yung nandito dito sa ano, teritoryo niya. Hindi niya naprotektahan. Okay na.